Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Today po ay maganda po tayo to this video. <laughs> Ay, you know ko dahil pupunta tayo ng graduation ng aking pamangkin na si Yuri. Ayan, di, siya po ay gagraduate ng grade six at uh, moving up, I guess, ang term, and magiging ano na siya, senior, uh, junior high. So doon siya nag-school sa San Central School, ang aming alma mater. And of course, dapat present tayo sa kanyang graduation ball. Graduation ball? Graduation day, di ba? Ayan na, nandito na tayo or papunta na tayo or papasok na tayo sa San Central School, ang aming um, alma mater ni Brenda, Argel, Mi, Rhea Bakang, and sino pa ba yung mga ano, mga social climbers dito, yung taga-saan talaga. And ito na ngayon yung stage namin noon, doon kami gumraduate, pero ngayon iba na kasi meron na tayong, meron na ditong um, covered court. No, yan po ang covered court dito sa atin, yun sa amin ay football or soccer field po yan noon. And ang ganda ng decoration nila at ang mamahalin ng kanilang stage kasi meron silang L E D. Oh, di ba? <laughs> Ay, iba talaga. And uh, noon sa amin tarpaulin naman, uy, tinatarpaulin namin happy commencement or happy thirty-six commencement. Ilan ba yung mga, basta tarpaulin na ngayon, oh, meron na mga ganyan, may pa-flowers na, may pa-arc na, may pa-L E D na. And yan po ang toga ng ating mga graduate. Ang ganda ng upuan nila, it's color blue. Sa amin, wala talagang color, color, color white lang siya, tapos toga lang dayon. Wala na mga mantil-mantil dyan sa bangko. <laughs> Ginako, kinako. And ang ganda dito kasi covered court, hindi na sila naiinitan. Kasi sa amin noon, walang covered court, talagang mainit na mainit. <laughs> Ay, ginako. I just remember it, guys. And of course, ayan na, um, pumapasok na yung mga nandyan sa gitna yung mga graduates na meron mga awards. So yung Yuri namin nandyan na nakaupo kasi wala siyang award. <laughs>
Drum and Hardcore Competition First Place and G S P Service Award.
And our baby is there. Actually, awarding na wala siyang award. So ingkod lang sa. <laughs> Ayun, sit down muna. <laughs> So later on, we're gonna go somewhere para mag-celebrate ang kanyang graduation. Gawa, graduation na mo sa una.
Ruby Rose and Hardin with honors.
Graduation mo sa una nga, wala may kuan, oy, wala may mga celebration.
She is an awardee of the following: district level, drum and
Okay, lahi na kaayo. So let's go. Oh, di ba? Ayan ang aking atin, magandang atin. Makamukha talaga kami. At ito na, nagpe-pledge of loyalty na sila. So I remember I was the one who made the pledge of loyalty nung high school ako kasi I, I graduated first honorable mention or third honor, guys. Ayan, uh, kumakanta na din sila ng kanilang graduation ball. So yan talaga pinaka-ano na sa graduation ball, di ba? Yung ay, graduation ball, graduation song. So, di ba, yung talagang heartfelt yung graduation song natin kasi this is our last day seeing our classmates sa elementary. And of course na, ayan na, nagpipictorials na po sila. Tapos sa pang-seremonya. So, nag-start sila nine thirty, natapos po sila ng twelve forty-five. Di ba, ang taas ng ceremony. At ayan, nagpapapicture-picture na sila.
Yung iba nagugutom na, kaya kailangan talaga madalian ang picture, especially dito sa mga guest of honor kasi may mga lakad pa sila. At ayan na ang section ni Yuri, no? Diyan. So, nailala ko ka ng advisor friend namin yan, si Ma'am Darling, yung, yung, yung ano niya, um, yung younger sister niya ang best friend ko. Ayan, napipicture na sila at ayun na si Yuri na nga, nagugutom na siya, guys. And of course, <laughs> ayan, natapos na. So, nagpipictorial sa kami dito na side. So, ayan na si Yuri at ang kanyang, um, si ate, ang kanyang inang mabait. <laughs> Ay, ko. At tapos na nga, yan. Todo smile na yung mga tao kasi papauwi na dahil ang lechon nila ay napanis na po. <laughs> And papalabas na po kami kasi I promise Yuri na kaming mga ano, uh, after na graduation na ay kakain kami sa labas. Hindi kami maghanda kasi hindi naman maliit yung budget. And um, yung ano ba, yung effort ba, magluluto pa, maghugas pa ng pinggan, ganito, ganyan, ganito, ganyan. So kakain na kami sa labas. So hindi na sumama si Lucas, yung um, kababata niya, ay yung ano niya, yung manghod niya, yung anak ni ate, dahil ano lang, kami-kami lang muna. Dahil natutulog si Lucas at yung asawa ni ni ate naman si Uncle Boboy ay siya nagbabantay. So naghanap na kami saan makain. Um, gusto nila ng Jollibee pero kabilang bayan pa eh. So sabi ko, ang init ng gutom ng kabilang bayan pa. So dito na tayo within our municipality. So pupunta kami ng Carlos dahil doon ang um, para siyang socialite na resto dito sa amin. Ah, di ba? So, of course, kailangan din sa special graduation, dapat special din yung pupuntahan natin kung saan tayo kakain. <laughs> You know? And of course, ayan na. Nababaklay kami, ang init na wala pa jud kaming ano, wala pa kaming payong <laughs> nalimutan ni ate. And ito na kami sa um, Carlo's Restaurant, yung suki namin dito. Ayan, so nakakain na kami dito. Pag may mga selebrasyon, dito talaga kami kumakain. Ay, ang ating food. Ayan. Nagduga ko, guys. Kajut lang. Igutom na mong pagka. Atagin na siya, Grace. Atag na na. Ah. Yan ang chicken, guys. Wala pa yung halo-halo namin. May halo-halo kami. And of course, ito. Ang gift. I-open sa ate, be. Yan. Ang ating gift for Yuri. No, wala ko ikuan din. Wala naman na siya. Ito, ito. Ah! Ayan na, congrats Yuri. So, naubos na, nagigutom na siya, guys. Ayan. Papa-picture sa tayo.
At yan na nga, kumakain na si ang gutom naming celebrant. <laughs> Kumakain na si Kuya Yuri kasi nagugutom na talaga siya kasi um, it's almost one o'clock. Oh my God, it's a late um, brunch, ay, lunch na talaga. Ay, talagang order tayo ng ano ito, pansit at yung value meal nila. So yan muna kasi hindi nila sa masyado naubos. So bibili lang kami ng lechon manok para sa bahay at meron naman sobra yung pansit. So iba B B H namin yan, ipababalot namin yan para sa kanila. At meron cake doon na nasa bahay din. Ayan, para may celebration din sila doon. And of course, kakain na ang inyong Miss Universe nineteen eighty-one Mareng Mar Vlog. So kasi nagutom na din ang inyong videographer, photographer. <laughs> Ginawa ko. Ang dami nagpa-pictures. Ay, hindi, hindi sa akin nagpa-picture. Ang dami nag-request sa picturean sila. So nagpi-picture ako sa kanila ganito, ganyan, ganyan. Kasi, you know what, madalian kasi nagugutom na talaga yung mga tao kanina. So ayan na, dito na kami. Nakapunta na kami dito sa birthday ni ate, sa birthday ni Yuri, sa um, ano pa, sa birthday ni Lucas. So dito talaga yung suki namin dito sa Sasaan. So kaya nasanay na kami dito. So thank you so much for shout out Jessa Doll for my shades. <laughs> And of course, Pilipinas sa Norway for my necklace. Uh, diva. <laughs> Ayan na, so maraming tao po dito kasi dito po din nag-celebrate uh, sila ng mga graduation kasi maraming graduate dito sa atin. Yan. And of course, ito na ang ating halo-halo by Guapo. <laughs> Ito yung ating pang um, dessert natin, no? Kasi, you know, ay <laughs> may B H kami, guys. And meron din siyang pa-cake. So, doon sa bahay ito, ito para sa uh, Lucas and kay Uncle. Gatay sa gakuan na. Nahulog na. So, we're going to a, a shoe boutique. Shoe boutique. Shoes boutique dahil bibilhan ko siya ng sapatos as my graduation gift sa kanya. Kasi actually, Money Garland, sana, sana yun eh. Eh, hindi na to, <laughs> hindi ko nakuha kay San Antonio pa ang layo. So dito na lang tayo sa sapatos, guys. So let's see kung anong sapatos na magusto niya at anong size and anong mabibilihan niya. So see ya! Ah, dito tayo sa boutique. Ano ba to? Show spot sale. Show spot sale. Yan. So pipili sila ng shoes. Ano pili mo, Yuri? Asa ito yung napili?
Ito sir, ito yung napili niyo.
Be. Ayan. For Yuri.
Mm, Korean shoe style po natin.
Basta ganun siya yung ngalan.
Korean style na shoes po.
Korean style shoes. Oh, di ba perfect for Yuri? Sa imo sa man imo.
Wala na, hindi gyapon.
Pagkuha sa sizes ba nga thirty-nine ka?
thirty-nine.
Nada o mga forty.
thirty-nine ka ma'am. Yan, anong a color ma'am?
Mm, ngani, ha?
Mga to mga luya man yung til eh.
Uwi ang
Mine is forty-two. Charot lang, malam ko kapalit naman ko. Puro yung T L eh.
kapag kayo mo no? <laughs> Kapag murag paypay.
Hmm. Biga?
Mm.
Or dako siya?
Pero
Pareho mo si mga anak niya nga okay naman, kaya na lang.
ang ako magud diri oh, ang diri.
Ah, shoes for Yuri. It's my graduation gift and yung isa, wala na damay lang siya.
<laughs> Ano daw ay kay buy one take one.
Yeah. Ang, ang ina. <laughs> So, yan na. Thank you so much. Show spot here in Jasaan. Back. Uh, sister na kumidit sa amin. Na na. Bye!
Salamat.
Congrats again! So, uwi na tayo, guys. Buntugan tayo. Let's go home.